Hello everyone, I'm Pastor Tamaka, Apostolic Believers of Christ International, this YouTube channel. Don't forget like and share, subscribe, and press notification bell for update every day the new videos. Thank you so much. God bless us all.
Kaya dapat lang, mga kapatid, na matuto tayo. Ano ba ang mas mahalaga? Ang key verse natin, ano ba ang mapapala ng tao kung mapasakanya ang lahat ng bagay sa mundo, pero mapahamak naman ang kanyang buhay? May mababayad ba siya para bawiin niya ang kanyang buhay? Wala. Hindi masabi, Lord, ibalik, sa, ibalik mo na ako sa mundo. Wala. Hintayin mo ang hatol, hintayin natin ang paghukom, hintayin ang muling pagkabuhay kung karapat-dapat tayo sa kaharian. Eh kung wala, manatili pa tayo isang libong taon pang dara-, dadaan bago mabuhay ang lahat at hatol na ang pupuntahan. So kaya mga kapatid, napakahalaga po ng mensahe ng Diyos. Magaya natin na sa panahon natin ngayon, ito po ay masayang lang po ang mga panahon. Proverbs, kung mga kawikaan sixteen verse one up to four, pakinggan natin. Nasa tao ang pagpaplano, ngunit ang Panginoon nagpapasya kung maganap ito o hindi. Inakala natin tama na ang lahat ng ating ginagawa, ngunit sa Panginoon lang ang naghuhusga kung ano ang talaga ang motibo ng puso natin. Verse three, Ipinagkatiwala, ipagkatiwala mo sa Panginoon ang lahat ng gagawin at magtagumpay ka. Verse four, ang lahat ng nilikha ng Panginoon ay mayroong layunin, kahit na ang masama, itinilaga sila para sa kapahamakan. Kahapon ang lindol po sa Myanmar at saka sa Hallelujah. Ito pong lugar ng ano, Taiwan. Mga kapatid, building po, napakataas, humag-, bumagsak. Di ba? So, ganun ang buhay ng tao. Yung mga tao doon na nakuna ng video, may mga tao na, na, na kumakamay, kumakaway po sa mga tao sa baba kasi pababa na pababa na po yung building. So, nadala talaga sila. O, di ba? Hindi alam nila. Seconds lang ang lindol, seven point seven magnitude. No, si Myanmar. Ah, sinundan ito sa ano, doon sa Thailand, Thailand. Oh, Bangkok, Thailand. Sinundan doon. Napakarami po ang sabihin mga tao na nagsilabasan sa building. So, di ba? So, siguro ang saya nila sa loob, ang saya nila kung ano man, alam ba nila, darating po ang lindol? Wala. So, yun po. Ganyan lang pong buhay natin. So, ang sinabi sa verse four, ang lahat na nilikha ng Panginoon ay mayroon layunin. Kahit na ang mga masama, itinalaga para sa kapahamakan. So, bakit nilikha tayo? May layunin ng Diyos. Anong layunin ng Diyos? Maligtas tayo.
Si Adan po ginawa, anak siya ng Diyos. So, ang ating pinagmulan, anak ng Diyos. Eh, bakit nagkaanak ang Diablo? Kasi sinabi sa First John chapter three verse ten, makilala natin ang anak ng Diablo at anak ng Diyos. Yung gawa ng masama, anak ng Diablo. Kaya napasama, napasama ang tao, anak po ng Diablo yan. Pero kung matuwid tayo, anak tayo ng Diyos. Pero ginawa si Adan, anak siya ng Diyos. In the book of Lucas chapter three thirty-eight, si Adan anak ng Diyos. So anak ng Diyos pinagmulan natin. Eh bakit naging anak ng Diablo ang tao? Masama kasi na ang pamumuhay ng tao sa mundo. Ayan po ang sinabi po sa Ecclesiastes Kabanata pito talata dalawampu't siyam. Ito lang nakita ko sa ilaba, sa ilalim ng lupa o dito sa mundo. Ginawa ng Diyos ang tao na matuwid. Pero sila na pong humanap ng kanilang pasya, mapasama. O di ba? Ecclesiastes Kabanata pito, talata dalawampu't siyam. Ito lang ang nakita ko dito sa ibabaw ng lupa, dito sa silong ng langit, na gusto ng Diyos gawin ang tao matuwid. Pero sila naghanap ng kanilang pasya, mapasama. O di ba? Gusto magnakaw, gusto pumatay, gusto mandarambong, gusto maging sakim. O di ba yun po? Pero ang plano ng Diyos pala na tayo talaga ay matuwid. Kaya nga, pinaparito ang kanyang isang anak para may matuwid ang tao. Natin talaga, mga kapatid, maiwasan na may mapunta talaga sa impyerno. Sapagkat sinabi na po ng Panginoon in the book of Matthew chapter twenty-five, forty-one, sa aking kaliwa, umalis kayo doon sa apoy na hindi mamatay. Sino po sa kaliwa? In the book of Matthew twenty-five, in verse thirty-three, sa aking kaliwa, ilagay ko sa kaliwa ang mga kambing na walang ibang masama, at sa aking kanan, ilagay ko ang mga tupa sa aking kaharian. O, di ba? So, nais ba ng Diyos mapasama ang tao? Hindi po. Tao lang po na nais masama. Salamat po sa lahat ng verse natin. Naway pagpalain tayo ng Diyos sa ating pamumuhay sa bawat araw. Ito po ang lingkod ninyo kay Kristo Jesus, Pastor Lito Maca Apostolic, Believers of Christ International. Sabi sa bawat isa, the grace of our Jesus Christ be with us. Have a good Sunday. Bye-bye.